Ngayon, scientifically, ano nga ba ang monkeypox na ito? Tingnan po natin ang picture number 3. Iisa-isahin ko po para magkaroon kayo ng idea. Ayan, sa picture number 3, nakalagay po dyan, ito ay isang uri ng impeksyon mula sa virus. Marami namang mga viruses talaga na kumakalat dito sa ating mundo. Pwede raw ito na mag-incubation o manatili sa katawan ng isang linggo hanggang 3 linggo. Pero ito maganda yung second paragraph. Kadalasan self-limiting ito kamukha ng iba pang mga viruses. Ibig sabihin ng self-limiting, nawawala at gumagaling sa sarili nating kalakasan. O, nakuha niyo yan ha? Napakaganda nga slide niyan. Sa picture number 4, ipakita naman po natin, tiningnan nila under the microscope yung uri ng virus nitong monkeypox na tinatawag. Ganyan ang itsura, oh. Ang layo doon sa itsura nung ating nakasanayang COVID. Pag nakikita ko to, ang itsurang naaalala ko parang ano eh. Para bang sinawsaw sa... <laughs> Parang ano eh, parang chicken na sinawsaw sa harina. Ayan, yan po ang itsura niya. Although medyo parihaba ang kanyang hugis. Saan nanggagaling itong mpox? Bakit tinawag itong monkeypox? Meron po tayong litrato niyan sa picture number 5. Nakita nila ito sa mga primates. When we say primates, mga lahi po ng mga unggoy. Pero hindi lamang lahi ng unggoy dahil sinasabi nila, pwede rin daw itong makita sa ibang mga mammals o hayop na kung ito ay lumapit sa tao at ang kanilang likido o body fluids ay nahawakan ng taong yon o nasinghot o nailagay sa kanyang bibig, ay pwedeng maging dahilan para mahawa yung taong to. So, bihira naman tayong humawak sa unggoy dito sa bansa natin. Siguro maliban na lang yung mga taga-gubat po, no? Ngayon, yung taong nahawaan ay pwedeng ubuhin, pwedeng lagnatin, para bang trangkaso din. At kung ang taong ito ay makikisalamuha sa iba, eh pwedeng makuha din niya o maipasa din niya itong mikrobyo o virus na ito. Okay. Eh, kailan ba nagsimula pa itong monkeypox virus na ito? Pwede po ba nating ipakita direct yung susunod na litrato, yung picture number 6? Ba, magugulat kayo, luma na pala itong virus na to. 1958 pa nadiskubre. Ang kasamaang palad nito, ito ay nire-research nila sa mga unggoy at hindi nila malaman kung paano nakatakas yung unggoy o paano nakatakas yung virus mula doon sa unggoy. At noong 1970s ay nakita nila na may mga tao na na nagkakaroon ng virus na ito. Ayan, parang trangkaso na mayroong mga rashes. At mamaya, ipapakita ko yun sa inyo. So, tingnan natin ha. Ulitin ko yung mga sintomas para hindi naman po tayo nahihintakutan at ating makikilala.
O, una, tingnan natin yung simptomas na ito. Kita nyo ba yung hawak-hawak yung kanyang ulo? Headache, masakit yung ulo. Yan, parang trangkaso. Lalagnatin din. Ang lagnat, depende eh. Pwedeng sobrang taas ng lagnat, pwedeng pasinat-sinat lang. Gaya ng trangkaso, makakaramdam din ng parang masasakit ang kanyang kasukasuan, manghihina siya, walang ganang kumain, at syempre parang lulugo-lugo siya. And later on, after about a week, i-confirm natin sa ating dermatologist, eh pwedeng lumabas ang certain rashes sa kanyang katawan. So, rashes, no? Tingnan nga natin kung ano ang rashes na ito. Tingnan lang natin yung ating last picture, number 8. Yan. O, kita nyo, parang bulutong tubig, hindi po ba? May tubig-tubig. Alam nyo yung rashes na ito, may certain stages daw ito. Ipapaliwanag ko ha, para maunawaan nyo bago po tayo mag-break sandali. May tinatawag silang stage 1, macules. Ibig sabihin ng macules, parang kati-kati lamang. Medyo pula-pula. Stage 2, ang tawag na nila papules. Pag sinabing papules, papaliwanag na mas maganda ng ating dermatologist yon, medyo umaangat-angat na. Ayan. Later on, yung papules na to magiging vesicles. Ang ibig sabihin ng vesicles, parang umaangat na medyo mas malaki-laki na. Okay? At kapag nasa dulo na, yung tinatawag naman nating pustules. Yung kanina, umangat-angat na nasa dulo na na parang may tubig sa loob. Pag sinabing pustules, yun yung stage 4, minsan may nana na sa loob. So, those are the stages nitong rashes na maaaring makuha natin mula dito sa monkeypox na tinatawag.